Yan naman ay nilinis ko lang yung ano niyan, shafting, niliha ko lang. Tapos lagyan ko na lang langis. Eh ito lang kasi mga kaidiya, hinighlights ko lang ito kasi sobrang malala ito. Malala kasi ang sakit nito kaya highlights. Hello mga kaidiya. I-repair natin ito mga kaidiya. Ito yung Fukuda na binigay sa akin mga kaidiya. Kasama nung Eureka. Dalawang Eureka, isang Fukuda. Tatlo yun sila. Ito yung isa na ano, umaandar, mga gumagana to mga kaidiya eh. Buhay ang mga motor nito. Kaso matitigas yung mga shafting niya. Tapos ito naman, umandar na ito mga kaidiya. Bigla na naman tumigil. Tumigas na naman yung shafting. Kasi nga, ito mga kaidiya, ayan o. Ayun, natuluyan na siyang kutkutin. Dito yan mga kaidiya, dito. Dito sa likod. Dito. Kinutkot na ng shafting yung bushing mga kaidiya, ayan o. Di makita. Nilinis ko na kasi ito ng mga kaidiya. Ang dami niyang ano eh. Ito. Yan, balik kinutkot ng shafting yung bushing. Kaya nagkano yan. Tapos dito sa shafting, ang lalim na. Kaya ang gawin natin dito mga kaidiya, mga ngahoy lang ako rito. Yan. Nangangahoy lang ako. Nangahoy ako ng bushing dito. Yung medyo okay pa. Kasi ito mga kaidiya, sa amin lang to. Kasi ito binigay lang to, binigay sa akin. Mga binigay sa akin ay gagamitin namin dito sa bahay para magamit. Para nga magamit, mga ngahoy lang muna doon. Kaya ito nakahoy ko. Medyo okay. Mga kaidiya, naputol kanina yung ano, lobat pala. Yung paliwanag ko kanina, yung explanation ko sa inyo, naputol. Kasi lobat. Ayaw na niya mag-play. Ito, mabilisan lang ito mga kaidiya kasi lobat pa rin to eh. Bali ang ginawa ko dito mga kaidiya, itong shafting niya. Ito, yung doon sa likod, in-adjust ko mga kaidiya, pinalo ko rito. Para yung tinamaan ng bushing, yung ginasgas, pumunta ron ng konti, umatras ng konti. Para yung bushing, ang tatamaan niya ngayon bago yung nandito, yung wala pang tama. Kaya pinalo ko rito mga kaidiya.
Pinalil ko, inatras ko ng konti ron. Tapos nagpalit tayo ng bushing, di ba, yung kinahoy natin doon. Yung kinahoy ko dyan. Tapos mga kaidiya, ginawa na natin ng paraan to. Kasi ito, malutong na, napuputol. Kaya nilagyan ko na lang dyan ng ano, alambre. Inano ko, binarena ko. Binarena ko dyan. Ayun ang barena. Ayun yung barena. Dito, sa harap, at saka sa likod. Binarena ko mga kaidiya, tapos tinali ko na lang para yung pinaka ano nung bushing mahigpit, kasi hindi pwede maluwag yung mga kaidiya. Nilagyan ko pala ng mga spacer yung mga kaidiya, yung sa shafting, sa harap tsaka sa likod. Yung harap tsaka likod, itong mga spacer mga kaidiya. Yan. Kasi durog na yung mga spacer niya. Ayan. Pinalitan ko mga kaidiya. Testing natin to. And hindi natin makabitan na ito mga kaidiya. Sa ano to eh, sa Eureka. Hindi natin makabitan yan kasi ito, hindi kasya doon. Hindi kasya sa likod. Ito mga to. Hindi kasya doon. Kaya ganyan lang muna. Kasi wala talaga yung bahay. Testing natin number 1. Yun. Ayan na siya mga kaidiya. Nilagay ko na sa ano. Pinalitan ko muna yung isa. Pinalitan ko yun mga kaidiya. Maandar yun mga kaidiya. Pero sobrang dumi na. Eh pinalit ko dyan. Ganyan lang muna mga kaidiya. Oh. Naka number 1 yan. Oh. Number 2. Malakas na yan mga kaidiya. Number 3. Yun oh. Malakas na yan. At least nagsiswing yan siya dyan. Number 1 lang. Ayan na to sa kuryente. Tipid. Ayan yung isa mga kaidiya sinasabi sa iyo. Ayun. Ayun. Ayan yung mga kaidiya. Yung ano din yan. Yan naman ay nilinis ko lang yung ano niyan. Shafting. Niliha ko lang. Tapos lagyan ko na lang langis. Eh ito lang kasi mga kaidiya, hinighlights ko lang ito kasi sobrang malala ito. Malala kasi ang sakit nito kaya highlights, naka-highlights yan. Pakita ko pa sa inyo yung isa pa mga kaidiya. So yung isa mga kaidiya, oh, wala din siya, skeleton din. Pero gumagana yan mga kaidiya. Ano yan sila doon? Yun. Kakasama lang yan sila. Ito yung isa. Ito yung isa na tinanggal ko ang motor. Ito yung pinakamalala sa lahat. Ayun yung motor nun.
Nagkanda putol. May isa pa doon sa labas mga kaidiya. Ito yung isa mga kaidiya. Ito Asahi ito mga kaidiya. Original ito mga Asahi. Yan yung motor niya, no. Magandang motor niyan. Makapal. At matibay ang mga kaidiya. Tanso yan, tanso. Yung mga nandun sa loob, mga alum yun eh. Bali pinalitan natin ng bushing mga kaidiya kasi pares ang sakit nito sa ano, sa Fukuda, yung kulay itim. Durog yung doon sa pinakalikod niya. Kinain ng shafting. Pero ito, kinaya pa mga kaidiya ito. Naagapan. Naagapan siya. Kinaya ng ano, liha. Nakuha sa liha. Kaya ito, original to mga kaidiya, tingnan nyo. Yan o. Kulay ano, kulay tanso. Yan. Yan, original to. Bushing. Pinalitan ko na mga kaidiya. Nangahoy pa rin tayo doon. Yung kaparis na kinahoy ko kanina, nilagay ko dyan. At yung isa nasa kulay black, yung Fukuda. Tapos lagyan din natin ng langis dyan mga kaidiya. Nilagyan na natin ng langis. Tinanggal ko yan kanina, tapos nilagyan natin ng langis. Nilagyan ko pala ng foam yan mga kaidiya. Pinalitan ko kasi wala na yung foam. Ito yung foam niya, oh. Foam ito ng washing. Bali, ginupit ko lang ito. Ginupit ko yung magkakasya doon. Ay, kabit ko lang to mga kaidiya kasi maulan mga kaidiya. Ayun, oh, maulan. Maanggi. Maanggi ulan. Wait lang, kakabit ko lang. Tapos testing mamaya. Idea, okay na. Yan. Naka number 1 yung mga kaidiya. Number 2 natin. Yun. Lakas na. Number 3. Off. Yan, ganda na ng play niya. Oh. Tagal tumigil. Yan. Okay na yung dalawa, yun. Number 1 uli. Yun. Yan lang mga kaidiya, kaso sira yung ano niya mga kaidiya, gearbox. Ayaw niya mag-swing. Magsiswing yan pag pinindot.